ten years inside jail sa Iran. Mula sa presidente ni Gloria, sunod-sunod ang nakapagpalabas lang sa akin, si Tatay Digong. Alam niyo po yung Red Diamond na libro na sinulat ko? Ako po yun. Sapagkat tayo mga Pilipino, buhay natin parang diamond yan kahalaga. Sabi mo sa katabi mo, parang kang diamond sa akin. Ganon kahalaga nung nakita ni Tatay Digong na yung kaso ko sa Iran, inosente. Kaya siya mismo nagpakawala ng limang Iranian parang iswap ang ulo ko. Ganon siya, ang akala natin, hindi siya nagpapalaya ng, ng inosente. Ang nakatatak na mga anti-Duterte, ang dami niyang pinapatay. Hindi po. Basta't inosente ka, si Tatay Digong nasa sayo. Seven months sa death row, kumakain ako ng lahat ng nilunok ko, parang buhangin ang nilunok ko yun. Pero nakalaya ako doon sa death row, dahil sa isang Iranian tumulong din sa akin. ten years sa jail, from death to life sentence. You know what? And the life sentence in Iran is a life. You have to serve for the life, for the rest of your life. Mayroon bang mga Iranian dito? Iranian has, has? Wala. Ito lang po masabi ko po. Kung ako natulungan ni Tatay Digong sa isang Pilipino, pinagpalit yung limang Iranian, hindi lang yun na-expose dahil yung mga crime ng mga Iranian, big crime, pero ni-sacrifice niya yun para lang iligtas ako. Kaya tayo rito, ako'y naniniwala na kapag tayo'y magkaisa, kasama natin sa Tatay Digong, na kung anong pinalad ko sa Middle East, kaya natin pabalikin. Kasama niyo ba ako doon? Kaya yung Red Diamond na libro, I do believe may part two pa yun. Maraming salamat po. Ito lang gusto ko ipahayag sa inyo na si Tatay Digong ang talagang tag-iisang bayani sa lahat ng mga naging presidente ng Pilipinas. Maraming salamat.